Comment.
<laughs> Siguro yung mean for me was yung umiiyak ako ng walang luha. <laughs> Kasi mahirap, nahirapan talaga ako before umiyak. That was the most challenging. Kasi I'm a very happy person. And since, uh, ever since the pandemic, ito rin talaga yung first show ko eh. So it really, I really had, well, it, somehow, I'm thankful na nakita ko yung comment na yun. Kasi after that, I wanted to be better. And I made myself better kahit papaano. So, ayun. We need some constructive criticism.
Hello po, uh, good afternoon. And thank you sa <laughs> pagtatanong. Kontrabida, no? Eh, ako madaming nagko-comment sa ano ko eh. May may nag-ano nga sa sa personal uh, Facebook ko. Pag nakita kita, papatayin kita. Tigilan mo na si Annalyn tsaka si Lynette tsaka si Doc R J. So, mga personal uh, personal na chat sa akin. No? Pero, yung iba kilala ko pa, nainis sila sa akin. Pero, sabi ko, ano kasalanan ko? Ginagawa ko lang naman yung character, yung role ko bilang Doc Carlos. So, di ba? So, yun. Siguro, ano, sabi mo, ano sabi mo?
Effective kasi.
Effective daw. Effective, <laughs> effective daw yung, yung uh, pagiging kontrabida ko. Pero ang bait ni Doc Carlos nung una. Di ba? Uh, ang dami nagmamahal kay Doc Carlos nung una. Pero nung, yun nga, nag-iba na yung character niya. So, wala, pinabayaan na ako ng ano. <laughs>
Pinabayaan niyo daw siya.
Ginawa na akong masama. So, eh, pero part, part, part of the show. Kung walang kontrabida, walang ano eh. Walang mabubuong teleserye. Yes, di ba? Thank you.
Ah, follow-up question lang.
Yung namatayan ako ng asawa. Oo, and I, te- ako thankful ako kay Direk kasi tinulungan niya ako sa, ah, nung paano gagawin niya because kilala naman ako as a comedian. Tapos nung pinalabas na yung, ano, yung eksena na namatay na yung asawa ko, sabi ng lahat ng kamag-anak ko, huwag mo nang ulitin yan, ang pangit mo umiyak. <laughs> Kaya ngayon, pinipig, minsan ginagaya ko si Carmina at si Jillian umiiyak. Ay, bakit sa nga sila maganda umiyak? Bakit nga pag ako nga yata ang pangit? So, thankful pa rin ako kay Direk kasi kahit yung nanay niya, sinasabi rin sa kanya na huwag na akong paiiyakin sa show kasi nga, ang pangit.
Ah, unforgettable bardagulan ba? Siguro, um, ano bang connotation ng bardagulan? Is that a good thing? O yung parang fight, mga, mga pa, sabunutan?
Sabano, sabunutan, sagutan, tulakan.
Siguro yung hindi ko makakalimutan yung nagsubik tayo kailan lang, yung napakainit na tapos puro action talaga, tapos mga hostage. Di ba? Naalala ninyo yun? Tapos talagang, ha?
Yung yate, di ba?
Yate.
So sobrang nakakapagod pero masaya dahil nandun kami lahat at nagkukulitan kami behind the scenes, which is actually isa pang magandang bardagulan yun kasi lahat yata ng mga magaganda namang bardagulan natin nangyayari lagi pag nag-cut na, tapos nandun na tayo sa mga waiting area, tapos naglilipat bahay kami, nagkukulitan kami, pag may pagkain, naglilipatan, pag nagkukulitan, pag nagtitiktok, pag natutulog ako, bigla na lang ako tinatadyak ni Pinky, di ba? Yung mga ganon.
Halika na, mag-TikTok na tayo!
Yeah. <laughs> Pero yun, um, uh, wala talaga akong mapinpoint na isang magandang, yung sobrang, sobrang unforgettable, kasi lahat unforgettable talaga for me. Yes, yes?
Nakalimutan mo na nung ano, ginawa niyo akong biktima ng TikTok. Yan, si Jillian, tsaka ito, isa pa yan si Mila.
Sorry na po, sorry, sorry po.
Yan ang hindi ko makakalimutan bardagulan. Palaging ako ang ano nila, ang subject. At palagi naman akong nahuhulog sa trap nila. <laughs>
Ayun. Um, so, uh, gaya nga, just to follow up on what R Y said, um, more than anything, uh, it's, it's very uncommon for a show to last two years and for us to be together for two years. Parang pamilya na, actually hindi parang, pamilya na talaga kami. We go out, we, ha- we hang out together, and, uh, we have fun. When we, we actually come to taping, to re- we really look forward to tapings because we hang out with each other talaga. Kilala na namin ang pamilya namin, ay lahat ng pamilya namin, and, uh, we really look forward to working because it's it doesn't feel like work talaga. You come to work because you want to be with family. Yan.
Nakaka-pressure lalo na pag nakita mo na yung mag-ina na nag-uumpisa ng lumuha yung mga mata nila. Tapos yung mata ko parang, ay ano, tuyo ka ngayon, girl. Hindi pwede. So yun lang yung mga natutunan ko doon na parang, ah, I think tama din si Richard sa sinabi niya na yung openness ng lahat. Kaya din na wini-work out mo rin yung character mo and then at the same time, dinidevelop mo rin yung friendship mo doon sa set.
Nakabili na siya ng third branch ng Chicks ni Otis.
Kasi parang ang, ang anuhan namin is, hindi lang naman tayo taping buddies o hindi lang naman tayo taping friends. Outside kasi ng Abot Kamay, nagkikita-kita pa kami. So rumaraket ako sa kanila, binebentahan ko sila ng mga tinda ko. So doon ko naman naramdaman yung support nila sa akin na every time na magbebenta ako, willing naman talaga silang bumili. So again, nagpapasalamat din ako sa opportunity because after a long, long time, ngayon lang ako ulit nagkaroon ng teleserye at drama po ito. So I'm proud of myself na ah, kaya ko palang magdrama. So nagpapasalamat ako again sa G M A, kay Direk L A, sa aking mga co-actors for helping me out na ma-bring out din yung other side ni Dyosa. Kasi si Dyosa kasi medyo emotional eh. Si Wilma Doesnt kasi walang hiya talaga by nature. <laughs> So kailangan, yun, doon ako medyo nahihirapan, yung i-adjust ko yung sarili kong maging mabait. Char. <laughs> So medyo gano'n. Kasi si Diyosa yun eh, mabait siya, supportive siya, ah, very natural siya, very loving. So, na, ah, I hope na kaya feeling ko din na kaya nagtagal yung character ni Diyosa dun sa show, it's because alam naman natin mga Pilipino na sa atin, mahalaga sa atin ang kaibigan at mahalaga sa atin yung opinion ng kaibigan. Siguro yun din yung reason kung bakit marami din kumapit sa character ni Diyosa na gagawin mo ang lahat para sa kaibigan mo na hindi lang dahil kaibigan, naging pamilya mo na din at the same time.
Thank you, Miss.
Well, it's it's nice to impart uh, knowledge and uh, you know experience to yung mga nagsistart out pa lang, uh, those who are, uh, you know, mga lumalapit, humihingi ng advice.
Pero in fairness sa boses niya.
Nakakatuwa din naman pag lumalapit sila sa akin. And um, I feel honored to, you know, uh, give my two cents and to tell them kung ano yung, kung, kung, kung paano yung showbiz dati, kung paano ang experience ko, at kung paano din naman ma-inspire din sila to to hone their craft, to become more professional. And uh, yeah, I'm, I'm very, very happy to have worked with them. In fact, um, apart from the kids, I'm really, really happy to have worked with everyone talaga. Um, shout out, kudos talaga to the production for putting up, for, for assembling a wonderful cast na talagang napakagaling talaga. Because, you know, I mean, I'm sure with other shows, um, maganda rin ang samahan nila. But I don't know, it feels like it's divine providence or it's, it feels like um, blessed lang talaga kami to have been assembled na talagang magkakasundo kami lahat. Na talagang parang pamilya kami, na nagbibiroan, wala na kami tinatago sa isa't isa. Lahat ng sikreto yata namin, alam na namin. Um, and, uh, and I just impart with them also na, you know, um, I may be, matagal naman, mat, I started out as a child actor, but coming back into show business as a serious, more mature person with mature roles, um, and to have been part of Abot Kamay na Pangarap na napaka-successful, napakatagal, napakalaking blessing talaga. And I think I can say the same thing for everyone, that uh, this has been such a wonderful journey and a blessing and something that we will never forget, even if we move on to other shows as well.